Next naman natin mga kale, si Kuya Dexter.
one, two, three na rin.
Dexter ba? Saka si Si Kuya Makmak.
one, two, three.
Yan.
Nakaano rin makabog mo.
Ay!
Basta niya.
Ah.
Shoutout na.
Shoutout na para lagi. Yan o. Ang ating chef for the day.
Hello mga kabeli, uh, please subscribe. BossNhoyTV.
Salamat. Sa mga nagbibigay sa akin ng mga payo about sa vlogging. Napakabait na chef.
Napakabuting tao. Try nyo po.
Salamat.
Silipin nyo yung channel niya mga kabeli. Thank you.
So ito mga kakali, uh, gugupitan natin yung mga ilang member ng Uling Boys. Para matikman nila yung gupit mapanikwa. <laughs> Dadalhin natin dito sa Arayat yung gupit kalye.
Laban yun. Kesa naman kumain ko. Yung barbero na talaga.
Itong isa si, ano pangalan mo kuya? Si Kuya Jomar. Kilala pala niya yung kaibigan kong barbero dito na taga Arayat, si Arthur Barakel, yan. Mega mega shoutout sa'yo, paring Arthur. At si Joven Magkalas. Mga kilala niyo na. Mga famous na barbero dito sa Arayat yung mga, yung mga yun.
Kaya mga samento eh, mga di na samento.
Bali, paid ang gupit ni ano.
Tinanggal.
Pare Arthur. Yan o.
Pare.
Pasensya ka na eh. Bibigyan ko muna itong ano mo. Suki.
Sa paray.
Andun lang yung shop niya eh, nung malapit kasi.
Sa paray.
Paano na eh. Kasi nung nagpunta kami minsan kala chef, nakita ko nga dito. Papasok siya, papasok pa lang. Galing dito, galing dito. Ako rin shop mo ka na.
Kasi na kay War Blade ke.
Atin.
Na.
Kaya na yung may ayan.
Lako ko na yung pare niya.
Ako na, ano eh.
Ayan la ba? Una ako na yan lako ng kene.
Kinalbo na. Tingnan, ama lang ng one side.
Kalbo yung isa.
Galing po man.
Kalbo yung buhok mo.
Testing oh, sample.
Pare, sampulan ko na kaya ka. Ang blade kaya tambag. Pa-blade yan yata. Eh, layo ka pa
Pare ka.
Sa kutsilyo, kaya mataram-taram yan.
Kalbo nyo lalaki yan, nakadunga rin.
<laughs> Kalbo ka na. <laughs>
Parehas lang yung pwede.
Pambansang gupit yung init eh, faded.
Ako, ako.
Dati, dati mohawk.
Ako manayag king kila na niya.
Sige, sige.
Pagupit. Pagupit ka?
Puro tong mga makakaya na. Yung miyabi natin.
Pabag ko yung salamin.
So yan po ang ating mga bisita, sina Boss Noy. Ayan, may libreng gupit na mga ka-farmer. Oh. Galing ang gupit na to. Oh.
Ma, tita, ay
Patitikman
So ito po, eh,
tito sir.
natin ang gupit kale yung mga uling boys.
Mukhang magpapaano sila ng buhok, papatanggalin lahat buhok nila.
ayan po, uh, yan, barbero nga yan. At uh,
No?
Oo nga.
Tignan mo, oh.
supportahan po natin. Sunod kayo. O yan, sunod daw si Nel po. Si Nel, oh, ayan, ah.
Babawas ko na ito kuya.
Oh, pabawas mo lang. Para mas marami kang maano sa'yo niyan.
Ala, patay.
Maniwala ka. Eh, kagaya nito kay Ito.
Kalbo ka na niyan.
Ganda, oh. Ayan mo, oh.
Gupit mo pang kuha to.
Oo. Oh, ayan, oh. Ayan mga farmer, oh.
Kalbo ka na.
Galing, oh.
Kalbo.
Gupit mapanikwa. Eh, lako yun eh.
Ah, medyo pakayang kay pambagay.
Eh.
Mata makulot ang todo.
Rolling Barbershop.
Idol, sunod ako sa Papa yan.
<laughs>
<laughs>
Hindi, ginugupit niya din yan, eh.
Oh.
Talagang sadsad.
<laughs> Lolokohin ko sana baka magalit sa akin.
Kawawa si Tito.
Hindi.
Sinasadsad niya.
Oh, sindi mo yung aircon.
Aircon ka na.
Papaoff na ako.
Yan, yan. American yun. Oh. Nagustuhan ba? Ha?
Ano?
<laughs> Famous yan eh.
Kala ko na alamang. Agami.
Yun, lakas sa sili mga mga tropa.
Sili pala yun.
Tito Tox! Yan sa likod ng ano, ng sombrero na yan. May plastic.
Puroy.
May ano dyan, may mga plastic.
Ay,
Dito, dito, dito pa. May thermos.
ah, Tito Puroy.
May box dyan. Sige, sa likod ng plywood.
Tito Puroy. Ang galing mo kasi.
Sige, marami kami niyan. Gumagawa naman ako mayat maya niyan.
Kaya, ako
Ha? Ako na ata na. Ako na decent ah.
May bata nga.
Mantika yata Mantika.
Para kayo mamasyal dito.
Kaya mantika.
Eh, Roy, dapat ko sana.
Baka ano. Sige.
Ano niya ba din ko pang ko?
Nakakalap.
Wala,
Papunta Mesulo, parang kaya Mesulo, tingkaya ka rin.
Ating kanto papunta San Mateo.
Ali, wala ko yung sa Mateo. Kaya papunta Santa Ana.
Oh, dire-diretso ito kay San Luis.
Hindi, yung ano, mga ganyan tol, dapat talaga maganda yung sixty hertz.
Mata mo,
Opo.
Ay, mga
Malakas yung makina.
Manyag
Mahal din ang original
Yaman yan mo naman, baka na pa kami.
Nasa mga four thousand na.
I-vlog na ka, magkera ka mo ito. Ano, bisa ka. I-dox ko.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
To see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Dala-dalang ano?
So, meron pong ano, ma'am, magkano yan?
May nagtitinda ng ano, punla. Pumasok dito kay Kafarmer.
Alam niyo ba pinaka nakakahiyang moment ko, capture niyo
Si Ma'am Lee Misitas, kasidling po natin. Ayan, nandyan.
Meron, meron pong naglalako ng sili. Uh, paki, anong pangalan?
Ano yung mga nakakahiyang moment
Kanino yan, kuya?
Kumain ka na, madam.
Kasama ko yung ipag ko.
Kain ka muna.
Sige, busog sobra.
Steak nga eh.
Hindi na matikman yung steak, nakita niya kanina.
Upo ka muna.
Wala, wala akong gaya sa mga ganyan. Wala kasi sa akin mga ganyan.
Nako po.
Nagda-diet ako. Ay, ay, T-bone.
Halika na, kain ka na. Ano?
three twenty lang, idol.
So, ayun po si Madam Lee. Bait mo.
Nalagyan pa. Ayan, mga kakali, natapos na natin ang gupit ni Kuya Jomar. Ang kanyang faded. Medyo madilim dito sa side. Ayan.
Thank you po. Thank you.
Tingnan sa salamin para makita natin kung nagustuhan ni Kuya Jomar. Si Ma'am Lee daw mamaya, susunod.
Oh, wag ka muna mag-shout out.
So next time na lang ako.
Ayun na. Ikaw na, lady, mag-shout out.
Kasama si
Kasama natin mga kakali si Kuya Dexter. Dexter ba? Saka si Si Kuya Makmak.
one, two, three.
Yan.
Pag ito bumagsak, ano ba, matumal. Tapos dalawang buwan matumal.
Dalawang agad ang galing no.
Kaya nga dapat zero kaya, diskarte ka. Marunong kang tumiming.
O ini, bawasan tayo, Papa.
Alam mo yung ano, marunong ka din
Papabawas din eh.
Yun ito. Yun ito magpabawas.
Hindi nila alam yung mga madudurot lang. Yung lang anong buring makabubuhay.
Ay.
Bawas tayo.
Ah. Shout out na yung lagi.
Ay.
Eh.
May upload na. Eh, kakaba na ba?
Bye-bye, long hair.
Buwasan ko na nga daw.
Bye-bye, long hair.
Pero, ikaw, anong gusto mo?
Catfish.
Pusod pa rin, may pupusod. Kasi pag mapupusod pa rin, medyo mahaba pa rin yun. Ay!
Mas gusto ko palaki yung buhok ko, ma.
Haba, naka-vlog sila. Tabi ka dyan.
Iba ng buhok, no?
Wala nang buhok.
Kulot.
Malikop lang. Naka, kanina sa
Ano yan? Ano bang leg?
Sa ano, sa napasok sa kaldero.
Pero, lalagyan namin ito ha, para hindi ka magkabuhok ha.
Huwag kalikot no.
Marunong pala magpagupit si Kuya eh. Ito anak po ni Ate Lady. Chikiting. Pati itong dalawa. Ah, Bisaya.
Gwapo.
Gwapo din. Pag maganda,
Gwapa.
Gwapa.
galing ah. Naiba lang yung dulo pala, no?
Yung pangit.
Pangit.
Malikot na.
Matsura.
Pangit.
Ha?
Batignan, batignaw.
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 Batignaw, oh. <laughs>
Tignaw. <laughs>
Ah.
Kasi mga kapatid ni Lyndon Tristan, may paksa din.
Hindi naman yung mahaba.
Walo sila, may lahi sila yun.
Talagang may lahi pala, ah. Ayan, natapos na.
Na.
Thank you.
Thank you ka na.
Thank you ka. Thank you.
Ayan, natapos natin yung mga anak ni Kuya Lyndon. Uling Boys member. Salamat at uh, kahit pa paano, nakapaggupit pa rin kami dito sa uh, farm ni Kafarmer. Ayan. Si Ma'am Lady, anak ni ay asawa ni Kuya Lyndon. Ayan, back to work na ang mga Uling Boys, mga kalye.
Siyempre sa ating barbers, Jonas Barbers. Yan. Eh?
Kaya ano kasi yung salita sa pang yung pangit niyo?
Pogi ne. Batignaw oh.
Batignaw!
<laughs> Mga kakali, ito ah, explore natin yung farm ni Kafarmer Engelbert. Ayan, kasama ko si Barbers Jonas.
Barbers Jonas.
Ayan, oh. Daming isda. Kung makikita nyo lang sa live oh. Lalaki ng mga isda dito. Yung kanyang fish pan ni Idol Kafarmer. Uy, bangka.
Ba't yung bangka bakal di lumulubog?
Ayan po yung mga alagang manok ni Kafarmer natin. Ayan, oh. Tsaka mga bibe. Hello mga chicken. Lalaki oh, sarap i-ano nito, tinola.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We
At ito mga kakali, uh, andito pa rin kami sa farm ni ano ni ka-farmer natin, si ka-farmer Engelbert. Uh, gusto ko sana magpasalamat sa kanyang ano, napakasarap tumanggap ng bisita. Ang overwhelm na pagtanggap sa amin ni Kabeli at ni Barbers Jonas. Ayan. Talagang ano, uh, ang tawag doon, uh, hindi matatawaran yung kanyang pagtanggap sa amin. Uh, at uh, talagang inaasikaso niya kami at yung kanyang mga kasamahan na ano, Uling Boys yan, yung mga famous na Uling Boys. Ito, dito kami ngayon sa may ano, sa may uh, kanyang fish pond. Maraming ano, tilapia. Oh. At uh, sa mga kaibigan natin diyan na sumusuporta sa amin, ha, gusto namin i-shoutout ni Barbers Jonas. Sila, unang-una si Consel Romel uh, de la Cruz yan, si Consel Warrior.
Social Warrior.
Yan, tapos sila parin Jonathan De Lara, uh, Nelson Dayaw. Yan, yung mga supporter natin. Salamat, salamat sa pagsuporta at uh, yon, si mga tropang Santa Rita natin, sila Nick Bibas, si Eli Pineda, uh, kaklase po yun ni, ano, ni Idol Kim Maglaki.
Si Nick, na tiga Santa Rita. Tsaka si Eli Pineda. Shoutout sa iyo, Choy. Kimby Maglaki.
At shoutout sa mga ano natin, sa mga kasamahang vlogger, kay uh, Ma'am Lady Diane Vlogs, yan, kay Ma'am Jenks Kitchen Vlogs, kay It's All About Dog Show, Top Gun T V, at uh, kila ano, kila Mister Ed, yan, uh, pakisuportahan niyo po si Mister Ed, paki-check yung kanyang ano, mabait po yung vlogger po na yan.
Hit with Fern.
At sa mga kasama natin sa San Vicente, sa Cabiao, sa ano, si Partner Lala Mo Brain, Hit with Fern. At ang aking asawa si Highlands Vlog, Kay Sueso, yan, huwag pong kalimutan. Kay Sueso, maraming maraming salamat.
Tsaka na rin kay ano, kay Kabalat, tsaka kay ano, kay Bujong T V, tsaka kay Miko Domingo.
Ayan, <laughs> si Budyong T V, yan. Kay Negoy Vlogs, shoutout sa'yo.
At syempre, sa mga kabarbers ko na mga tol ko, Kimby Maglaki, Samuel Balingit at Rafael Sigua.
Yan. Rafi Sigwa, yan.
Parungaw.
At kay uh, Jeric T V Vlogs, yan, yung mga tropa natin vlogger. Kay ano, kay Querdel T V, isang bagong vlogger na kaibigan po natin at uh, asawa po yan ng pinsan ko, si Querdel. Yan.
At syempre guys, shoutout din sa jowa ko na si Patricia Bisalo.
Aww.
Ayan.
<laughs> Totoo, totoo ba yun? Ay, yung isang shota.
Ay, shoutout din pala rin sa eh, ano, sa sinasabi ni boss na isa kong shota. Break na tayo. Ayoko na sa'yo.
<laughs> Ayun o, ayun.
Patricia Bisalo lang sapat na.
Ay, galing. Galing ng bola na eh.
<laughs>
Daming ano, tilapia oh, nakakatuwa. Ay, laki.
Kung makikita nyo lang mga kakalye.
Salamat tayong mamaril. Gusto ko mamaril ng tilapia.
Ay, wala si Kuya Wawi T V. Sample, sample.
Shoutout nga pala kay Kuya Wawi T V, ano. Nandito ka lang, oh. Sarap mamaril ng tilapia.
Bibigyan ka sana namin ng <laughs> challenge, Kuya Wawi eh.
So hanggang dito na lang siguro ang ating uh, vlog for today mga kakali, ano, uh, sa pag-visit natin sa farm ni Kafarmer Engelbert. Uh, magpapaalam lang tayo sa kanya dahil uh, magpapasalamat tayo sa kanyang mainit na pagtanggap dito sa atin sa kanyang farm. At talagang napakaganda naman po talaga dito. Kung mapapasyal kayo ng yung view, sa view pa lang, masisiya na po talaga kayo. Ayan o. Yung mga hayop na nasa likod ko, ganda. Isang araw papasyal kami ni ano dito, ni Highlands Vlog, Kadreamer. So, yun o. Si Jonas oh. Paduyan-duyan. <laughs> Nakatulog na yan kanina pa. So, tara, samahan niyo. So, ayun mga kakali, ano, ah, bali, magpapaalam tayo sa ating idol.
Good luck, brother. Good luck.
Ayan.
Kaya mo yan.
Ah, salamat sa mainit na pagtanggap mo sa amin, ah, idol.
Saka yung ano, ah, yun nga, yung share ko sa'yo na, yung advice ko sa'yo na yung content mo na paggugupit, pwede mong i-extend yan tol into ano, yun nga, yung tutorial, charity, tapos business side, i-discuss mo sa kanila kasi syempre marami din ng mga viewers natin na ano ba ang meron sa barbershop.
Yun. Salamat, salamat. Barbershop, oh.
Yun, yun ang ano, yun ang
Salamat sa malaking tip na binigay sa atin ni Idol uh, Engelbert.
ayan.
Yun.
Ayan, uh, good luck brother at uh, balik ka pagka kailangan mo ng watch hours.
Ayun. Salamat. <laughs> Salamat. Hanggang sa susunod po, ha.
<laughs> Ayan, uh, <laughs> sige, sige.
Yun. Thank you po.
Ingat, ingat.
<laughs> Pakabait. Salamat po.